Friend, and welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga video. For today's video, mag-unboxing tayo ng Wi- broad, uh, prepaid wifi dito broadband. So yun, without further ado, let's get started. Intro, pasok. So ayan, tignan natin kung ano siya. Ulit, nabili ko lang siya ng eight hundred ninety-nine. So ayan, may paganto pa siya. Saan ba yung gunting natin? So ano, oh, may ganito pa siya. Balot na balot. So pag pumili kayo nito, may kasama na siyang SIM. Ganyan siya. Kasi malaki yung plan niya. One month. One month na siya. So, meron siyang step dito kung paano gagawin. No? So, eto siya. Ito magulo lang. So, ganito siya.
Tapos may kasama siyang ganito. At charger. O, ano kaya ka? Tapos, bali, isasaksak lang. Kung gusto mo siyang i-connect sa computer or laptop, pwede. Tapos, yung charger niya type C. Tapos, dito nilalagay yung SIM. So, para ano, step one, insert dito SIM to your phone. Sa phone muna. Tapos, download the Dito app and click SIM registration. Wait for SIM activation confirmation by S M S. Then sign into Dito app. Number update, and then insert registered phone dito SIM to modem. Plug. Ipa-plug daw ito. So, ayan. Insert ni-insert ko na sa phone. Tapos, wait natin may mag-text. Kailangan pang i-register yung SIM card. So, ayan, napakahabang proseso. Na-register ko na. Tapos, may mga nag-text. Basahin natin. Activated. Tapos, tingnan natin kung ano yung, ilan yung laman niya. Yung ilan laman nito. So, magsa-sign in tayo. Kailangan lagi nasa tabi niya itong SIM card. Register na ako ng SIM card. Tapos, niregister ko din yun sa Dito SIM app. So, ito yung free niya. seventy gigabytes yung data niya. Kita ba? So, ayan. Sumasabat yung anak ko. Pwede na natin alisin yung SIM card. At isalpak yung SIM card sa mismong modem. Saksak na siya. Tingnan ko kung naka-, makakakonect ako.